Nilagdaan na ni Stephen Curry ang 62.6 million na extension niya sa Golden State Warriors sa loob ng isang taon. Siya lamang ang natatanging manlalaro sa history ng liga na sasahod ng ganyan sa isang taon lamang. Isinasalang-alang din ng Golden State Warriors ang over 38 rule ng liga na bawal ka nang mag-offer ng 4 more years sa isang manlalarong magto-turn ng 38 years old. Mayroon pa kasing natitirang 2 taon si Curry sa kanyang kasalukuyang kontrata. Plus 1 yung kanyang pinirmahang extension sa ngayon. 3 taon na yung kanyang kontrata sa Golden State Warriors magpapanatili sa kanya sa loob ng 2026-2027 NBA season. Kahit umiidad na ang isang Stephen Curry, mayroon pa din siyang career average na 25 points, 5 rebounds, 6 assists, and 2 steals per game sa loob yan ng kanyang minutong 34.2 minutes per game. Noong nakaraang season naman, siya ay nag-average ng 26 points, 5 rebounds, and 5 assists per game. Grabe! Ayon naman kay Bobby Marks ng ESPN, dahil sa pinirmahang kontrata ni Stephen Curry, lagpas $500 million na ang kanyang kinita sa NBA lang mismo. Dahil dyan, kalibel niya na sina LeBron James and Kevin Durant sa mga natatanging manlalarong mayroong ganyang kinita. Siyempre, hindi pa kasali dyan yung mga sponsorship at kung ano-ano pa mga negosyo, mga idol, at mga investment nila. Kontrata lamang yan ha sa NBA. Opisyal nang pumirma si Yabusele sa 76ers pagkatapos na opisyal na rin sila maghiwalay ng landas sa Real Madrid. Nagkaroon lang ng kaunting problema sa kanilang negosasyon sa kanilang buyout contract sa Real Madrid, mga idol. Pero so far, ito'y all goods na at nagkasundo na ang dalawang kampong maghiwalay ng landas. Ang Olympics ang naging daan kung bakit nakapirma siya ng kontrata sa 76ers dahil sa kanyang magandang ipinakitang performance sa Brazil. Dahil sa kanyang 2 taong experience sa liga, yung kanyang kontrata ay nasa 2 million din. Malaking addition itong si Yabusele para sa kanila dahil ito'y magbibigay ng another option sa gwardya and another option sa scoring nila. Ito ng pinakamahal na ticket sa WNBA, nasa $334 o nasa mahigit 15,000 pesos yan sa atin. At sa laban yan nina Angel Reese and Caitlin Clark. Yan ay yung pinakamahal sa kanila, pero sa NBA ay average ticket price lamang yan, mga idol. Siyempre, iba ang market ng WNBA at iba ang market ng NBA. Napakaliit lamang ng market ng WNBA at kaya hindi masyado nga mahal yung kanilang ticket para ma-afford din ng kanilang mga viewers. Yung kanilang pinakamura nga ay nasa $50 Lamang, nasa 60 depende sa mga kupunan. So far, ang paglaki ng ticket na to, yung pinakamahal na 334, ay mitsa ng pagbabago, ebolusyon dahil sa mga bagong salta ngayon. Yan ang kanilang epekto sa WNBA at ito'y isang magandang pangitain para sa kanilang liga. Para sa mga fastbreak at punto por puntong komentaryo, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.